Guys, ayan, nakababa na po kami sa barko ng Jenny Shipping. Ayan po, oh, ang sunset. Anong oras na ba? Ba't may buwan na? Sunset. Sunset ba tawag dyan?
Na po.
5 na po. Ito po ang aming artista. <laughs> Si Barbary. <laughs> Si Barbary. Ah, Pastor Chris!
Meron pa doon?
Ayan po pinakamasipag namin. Tsaka ayan, oh. Ayan, mga kargador namin. <laughs> Oh, mga pahinante namin. <laughs> Ito. Oh, ito yung mga kabisera namin. <laughs> Kabisera. Ayan, oh. Wala na naman yung ano, barko. Isang oras po ang biyahe. Grabe. Ayun, eh, hindi po kami makalakad. Steady muna kami dito. Eh, ang layo. Eh, bigat ang dala ko. Bato. <laughs> Dala ko si Bato. Hello. Ang sarap pong magdagat. Grabe, nakakatuwa. Kaya lang mainit. Mainit po sa Quezon.